Bago nagsimula ang digmaan sa Ukraine, ipinagmamalaki ng Russia ang reputasyon nito bilang isa sa pinakamakapangyarihang bansang militar sa buong mundo. Ang mga sandata nito, ayon sa paniniwala, ay kabilang sa pinakamahusay na nagagawa ng sinuman maliban sa United States. Kumita ang Russia ng bilyon-bilyong dolyar mula sa pagbebenta ng mga sandata, kasabay ng pagpapalaganap ng ideya na ang mga ginagawa nila ay makapangyarihan, nakamamatay, at hindi mapipigilan. Pinatunayang mali ng Ukraine ang Russia. Sa dalawang pag-atake noong huling Setyembre, nawasak ang mga sandatang sinasabing di mapipigilan ng Russia. Sinira ng Ukraine iyon, kaya malamang maapektuhan ang dalawang mahalagang bahagi ng digmaan. Magsisimula ang paglalakbay natin sa Crimean Peninsula. Ayon sa Russia, isa raw sa pinakamahusay sa mundo ang kanilang sistemang panlaban sa himpapawid. Ang S-400 na kilala bilang isa sa pinakamahalagang sandata ng Russia ay kayang pabagsakin halos anumang banta mula sa himpapawid at mahalaga sa pagtatanggol sa Crimea. Dahil sa Ukraine, hindi na magamit ang isa sa mga S-400 kahit hindi ito mismo ang inatake. Padalos-dalos iyon. Ang S-400 ay may missile na kayang pabagsakin ang mababagal na drone at iba pang proyektil. Hindi mainam ang harapang pag-atake, pero pwede pa rin itong gumana lalo na kung maraming proyektil ang gagamitin. Ginagawa nitong imposible para sa S-400 na sirain ang lahat. Pero mas matalino dyan ang Ukraine. Bakit gagamit ng napakarami na magastos at may mga drone na pwede namang gamitin sa ibang lugar? Kung pwede namang isang drone lang ang gamitin para gawing laos ang S-400 ng Russia. Huwag ang S-400 ang atakihin, kundi ang radar nito. Yan ang ginawa ng Special Operations Forces ng Ukraine noong Setyembre 30 nang sirain nila ang radar station na konektado sa S-400 air defense system ng Russia. Iniulat ito ng Kiev Post. Ang istasyong iyon ang nagsisilbing mata para sa S-400 na nagbibigay daan sa sistema na matukoy at pagkatapos ay paputukan ang mga paparating na banta. Kung aalisin mo ang mga mata, ang S-400 ay basta na lang magpapaputok ng bulag sa ere, kung sakaling makakapaputok pa ito. Sa depensa sa himpapawid, kung saan ang katumpakan ang pinakaimportante dahil sa pangangailangang harapin ang mga mabilis gumalaw na target, ang bulag na pagpapaputok ang huling bagay na gustong gawin ng Russia gamit ang mamahalin nitong mga S-400 na misil. Ang matalino at eksaktong pag-atake ng Ukraine ay tuluyang nagtanggal ng buong kakayahan sa labananan ng isang S-400 nang hindi kailangang magsakripisyo ng mga drone sa isang harapang pagsalakay. At ang Special Operations Forces ay masayang masaya na pag-usapan ito gamit ang Telegram para ianunsyo ang pinakabagong pag-atake ng Ukraine, sinabi ng Special Operations Forces. Noong gabi ng Setyembre 30 inatake ng Special Operations Forces ang radar station ng S-400 Triumph Anti-Aircraft Missile System.
Nagbigay rin ng matinding irony at simbolismo ang pag-atake ng Ukraine, ayon sa Special Operations Forces. Sabi ng Special Operations Forces sa Telegram, na-neutralize ng kanilang strike drone ang mamahaling air defense system ng kalaban na nakatutok sa mga unmanned aerial vehicle. Ang radar station ang mata ng S-400 Triumph Complex. Kung walang pagmamasid at paggabay, nawawala ang kakayahan ng sistema na lumaban. Na-disable lang ng Ukraine ang isang S-400 gamit ang mismong sandata na dapat sana'y kinokontra ng S-400. Wala nang ibang impormasyon na ibinigay ang Special Operations Forces bukod dito. Walang litrato o video ng pag-atake, kaya di matukoy kung saan sa Crimea inalis ng Ukraine ang S-400 radar station. May ilang posibleng pahiwatig matapos ang pag-atake ng Special Operations Forces. Ayon sa Crimean Wind Telegram Channel, may mga pagsabog na narinig sa ilang distrito noong madaling araw ng Setyembre 30. Yan ang dahilan ng mga pagsabog na narinig ng aming taga-subaybay kagabi, ayon sa ulat ng channel. Ayon sa Kiev Post, iniulat ng Crimean Wind na may malalakas na pagsabog sa mga distrito ng Leninsky at Feodosia sa peninsula. Konektado ba ang mga pagsabog sa pagsira ng drone ng Ukraine sa S-400 radar station? At kung oo, ibig bang sabihin nito na higit sa isang pag-atake ang isinagawa ng Ukraine sa Crimea noong Setyembre 30? Sa kasamaang palad, wala tayong mga sagot sa mga tanong na ito dahil ayaw ng Special Operations Forces na magbigay pa ng karagdagang impormasyon kaysa sa naibigay na nila. Mas gusto nitong gawing palaisipan sa Russia ang kanilang mga ginawa at susunod na plano. Hindi na kailangang manghula kung bakit kailangang alisin ng Ukraine ang maraming S-400 hanggat kaya nila. Isa ito sa pinakaimportanteng bahagi ng estratehiya ng depensa sa himpapawid ng Russia. Nagbibigay ang missile threat ng mga pangunahing impormasyon na nagpapakita kung bakit napakahalaga ng S-400 bilang sandata para sa Russia. Mobile ang surface-to-air missile system na ito at kayang tumarget ng halos anumang target sa himpapawid. Kasama rito ang mga drone, cruise missile, eroplano, at ballistic missile na nasa terminal phase ng pagbaba papuntang target. Ang ilan sa mga missile ng sistema ay kayang maglakbay ng hanggang 400 kilometro o mga 250 milya, bagamat ang iba ay mas limitado ang abot. May opsyon ang Russia na gamitin ang 48 N6 missile na may 143 kg na high explosive warhead o ang 77 N6. Ang pangalawang missile na iyon ay may warhead na kapareho ng bigat ng ginagamit sa 48 N6, ngunit ito ay may hit-to-kill na katangian sa halip na karaniwang high explosive na warhead. Bago ang S-500 noong 2021, Ang S-400, ang pinaka-advanced na air defense system ng Russia. Ayon sa Kyiv Post, sinasabing maihahambing ang sistema sa United States Patriot na malawakang ginamit ng Ukraine laban sa airstrike ng Russia. Hindi ito eksaktong paghahambing dahil mas maganda ang performance ng Patriots kaysa S-400 noong digmaan. Parang pareho ang kanilang pangunahing kakayahan. Ang mga S-400 ay may mga istasyon ng radar, gaya ng alam na natin, mga launcher, at mga sistemang kayang automatikong mag-detect at magtalaga ng mga target. Ang mga sistemang ito ay ganap na automatiko mula pagpili hanggang paglulunsad ng misil. Modular din ang S-400. Sabi ng Kiev Post, kayang magpatakbo ng S-400 system ng hanggang 40 launcher, pero hindi naman kailangang gamitin lahat. Bawat launcher ay may apat na misil, kaya 160 misil ang kabuuan ng isang S-400 unit. Kayang tukuyin at sabay-sabay atakihin ng radar at tracking system ng S-400 ang hanggang 80 target bawat isa, tinatamaan ng dalawang misil. Kahanga-hanga talaga ang mga ito. Patunay rin ang mga espesipikasyon na hindi praktikal gamitin ang maraming drone para direktang atakihin ang S-400. Gagana ito kung may minimum 80 drone ang grupo. Kung mas kaunti, baka maubos agad ang drone ng Ukraine bago tumama. Kaya inatake ang radar station. Sa pagtumba sa iisang istasyong iyon, ibig sabihin ngayon ay may hanggang 160 S-400 missile ang Russia na naka-install sa mga launcher na halos wala ng silbi. Tinumba ng Ukraine ang air defense system na sinasabing hindi mapipigilan. Mahalaga ito dahil dito. Ang S-400 na pinabagsak ng Ukraine ay mula sa Crimea, kung saan marami ring ganitong sistema sa hilagang kanlurang baybayin. Ipinapakita niyan kung gaano kahalaga kay Vladimir Putin ang Crimea. Ang bawat S-400 ay nagkakahalaga ng 200 milyon hanggang 12 bilyong dolyar, depende sa pinagmulan. Kahit sa pinakamababang presyo, napakamahal pa rin ng sistemang ito. Ipinapakita nito ang lakas ng sistema at halaga ng Crimea kay Putin. Pero ang pagpapadala ni Putin ng maraming S-400 sa Crimea ay problema para sa Russia. Unang lumitaw ang problema noong Mayo nang iulat ng Pravda na inilipat ng Russia ang mas maraming depensa sa himpapawid papuntang Crimea ayon sa hukbong dagat ng Ukraine. Ibinunyag ni Dmitry Pletenchuk ng Hukbong Dagat ang isang isyung tila hindi alam o binabalewala ni Putin sa Russia. Ayon kay Pletenchuk, mahalaga ang Crimea para sa Russia sa simboliko at lohistical na paraan. Mas mataas ang kapal ng mga sistemang pangdepensa sa himpapawid sa isla kaysa sa maraming rehiyon ng Russia. Nahihirapan ang mga Ruso punan ang pagkalugi dahil sa parusa at kakulangan ng microelectronic. Sa madaling salita, Si Putin ay lumilikha ng mga bulag na bahagi sa pamamagitan ng paglilipat ng napakaraming depensa sa himpapawid ng Rusya papuntang Crimea. Noong Setyembre, sinimulan ng Ukraine gamitin ang mga bulag na bahagi. Naglabas kami ng video na nagpapaliwanag nito, kaya panoorin ninyo ito kung gusto ninyong malaman pa kung paano ang pagkahumaling ni Putin sa Crimea ay naglalagay sa mismong mainland ng Rusya sa mas malaking panganib. Ngayon, pag-isipan ninyo ito. Napansin ni Pletenchuk na nahihirapan ang Rusya na bumuo o magpanatili ng kanilang mga air defense system dahil sa mga parusa na nililimitahan ang kanilang kakayahan na makakuha ng mga kinakailangang bahagi at microelectronics. Ang isang S-400 radar station ay tiyak na kabilang sa mga bagay na nahihirapan ngayong buuin ng Rusya. Ang pagtumba ng Ukraine sa S-400 radar sa Crimea ay hindi lang nagpapahina sa kontrol ng Rusya sa peninsula, kundi pati sa mismong mainland ng Rusya. Dahil sa kagustuhan ni Putin na mapanatili ang Crimea, uunahin niyang palitan ang nasirang radar station. Dahil dyan, malamang na imposibleng maayos pa yon. Ibig sabihin, kailangan niyang kumuha ng radar station sa isa pang S-400 at ipadala ito sa Crimea. Natural, ang S-400 na walang radar ay magiging bulag tulad ng tinamaan ng Ukraine. Mapipilitan si Putin isakripisyo ang depensa sa ibang parte ng Russia para mapanatili ang lakas ng Crimea. Nagkakaroon ng puwang na ginagamit ng Ukraine para mas marami pang long-range na atake laban sa Russia buong 2025. Balikan natin ang paghina ng kontrol ng Russia sa Crimea. Matagal ng problema ito kay Putin dahil tuloy-tuloy ang pag-atake ng Ukraine sa air defense at militar ng Crimea. Halimbawa, noong huling bahagi ng Agosto hanggang unang bahagi ng Setyembre, 6 na piraso ng kagamitan ng Russia ang nawasak ng Ukraine sa loob lamang ng ilang araw. Lahat ay nasa Crimea at lahat ay mahalaga para sa Russia. At maaari mong malaman pa ang tungkol sa mga ito sa aming video na tumatalakay sa sunod-sunod na mapaminsalang pag-atake ng Ukraine. Ayon sa Atlantic Council, ang mga ganitong pag-atake ay bahagi ng tuloy-tuloy na pagpapahina ng kontrol ng Russia sa Crimea noong Oktubre 2024. Ayon sa ulat, tinatarget ng Ukraine ang mga mahalagang lugar militar sa Crimea kahit mahigit isang taon na ang nakalipas. Pinagsama ang mga pag-atake sa Black Sea Fleet na naging dahilan ng halos pagkawala ng silbi ng dati nilang kinatatakutang barko. Makakagawa ka ng estratehiya para unti-unting pahinain ang depensa ng Crimea, kaya napupunta si Putin sa walang mabuting opsyon. Maaaring pahinain niya ang mainland Russia sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga nasirang kagamitan sa Crimea, o kaya'y paluwagin niya ang kontrol niya sa Crimea sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mga kagamitang iyon. Kailangan ito para maprotektahan laban sa pag-atake sa mainland Russia. Walang panalo ang Russia dahil nakukuha ng Ukraine ang gusto nito. Anumang piliin, maaaring lumapit ang Ukraine sa Crimea o dagdagan ang atake sa mga refinery at military assets sa Russia. Gayunpaman, maaaring isipin ni Putin na kaya pa ring mapanatili ng Russia ang lakas ng kanilang opensiba sa loob ng Ukraine Kahit na may mga problema sila sa air defense. Pero posibleng iba na ang sitwasyon ngayon. Ngayon, lilipat tayo sa pangalawang pag-atake na nabanggit sa simula ng video. Ngayon, pupunta tayo sa Kharkiv, isang rehiyong palaging inaatake ng Russia mula nang simulan ni Putin ang pananakop. Noong Setyembre 30, iniulat ng Kiev Post na winasak ng Ukraine ang dalawang Russian Tosisang Solntsepyok Multiple Launch Rocket System sa Kharkiv. Ayon sa ulat, dalawang pag-atake ang isinagawa ng 429 South Separate Achilles Drone Regiment ng Ukraine. Sa parehong pagkakataon, gumamit din ng drone ang regiment para sa misyon, tulad sa Crimea, na may video bilang patunay. Inilabas ito kasunod ng pag-atake noong Setyembre 29, ilang oras matapos sirain ng Ukraine ang S-400 radar station sa Crimea. Ang video ay nasa YouTube at inilathala ng 429 Separate Achilles Drone Regiment. Ang video na 50 segundo ay nagpapakita ng dalawang pag-atake gamit ang first-person view drones. Makikita ang malabong kuha mula sa drone na mahirap makita ang detalye hanggang sa bahagyang mag-ayos ito ng direksyon. Doon lumitaw ang target. Isa sa mga Solntsepyok Multiple Launch Rocket System ng Russia ang parang naliwanagan sa madilim na likuran. Bumaba ang drone ng Ukraine, mabilis tumungo sa target at sumabog. Pagkatapos, nagpakita ang video ng isa pang first-person view drone na umiikot sa tanawin ng Kharkiv, naghahanap ng target. Mabilis na natagpuan ang target. Gumalaw na ang pangalawang Solntsepyok Multiple Launch Rocket System, pero hindi ito sapat ang bilis. Tinarget ng drone ng Ukraine at tinamaan. Nawasak ang pangalawang malakas na multiple launch rocket system ng Russia. Kahanga-hanga ito. Pero halos araw-araw may bagong first-person view strike videos mula Ukraine. Ano naman ang kakaiba sa particular na dalawang strike na ito? Ano ang dahilan kung bakit special sila? Ang sagot ay nasa sandatang nawasak ng Ukraine. Ang Solntsepyok Multiple Launch Rocket System ay hindi ordinaryong rocket launcher. Nagkakahalaga ito ng 15 milyon. At ito tinuturing na alamat sa Russia, ayon sa Kyiv Post. Ito rin ay multiple launch rocket system na kayang maglunsad ng thermobaric rocket, isa sa pinakamapaminsalang bala ng Russia. Ipapaliwanag namin kung bakit malaking panalo ang pagpigil sa paggamit ng Russia ng mga rocket na ito. Una, alamin muna natin ng mas detalyado ang Solntsepyok Multiple Launch Rocket System. Ayon sa hukbo, ang Solntsepyok Multiple Launch Rocket System ay mas kilala bilang mabigat na flamethrower kaysa karaniwang rocket launcher. Mobilized dahil nakamount sa T-72 tank chassis at dinisenyo para suportahan ang putukan ng infantry at tank regiment na sumasalakay. Ang pinakaimportanteng tampok nito ay ang block launcher nito, na kayang magdala ng hanggang 24 na 200 at 20 mm na guided pipes. Pinapayagan nitong magpaputok ng sunod-sunod na rocket at unguided missiles sa target at pinapatakbo ng tatlong tao. Ang Solntsepyok Multiple Launch Rocket System ay umaabot ng 60 kilometro o 372 milya bawat oras at may saklaw na 550 kilometro, 341 milya. Ang ganitong uri ng mobilidad ay nangangahulugan na maaaring gamitin ng Russia ang nakakatakot nitong multiple launch rocket system para sa isang pag-atake. At pagkatapos, ay agad itong maililipat sa susunod na target kapag natapos na ang misyon nito. Hindi ito perpektong sandata. Bagamat may maalamat na reputasyon, may ilang kahinaan ang Soltsepyok Multiple Launch Rocket System ayon sa Kiev Post. Isa rito ang kakulangan sa armor. Parang multiple launch rocket system lang ang sandata na nakakabit sa itaas ng chassis ng tangke. Kaya madaling tamaan ng mga sandatang sumisira sa mga tangke ng Russia sa pananakop. Mapanganib na banta sa Soltsepyok Multiple Launch Rocket System ang anti-tank missile at grenade launcher. Dagdag pa, nakita natin na kayang talunin ng mga drone ang multiple launch rocket system na hindi ito makaganti. Paano ito makakabawi kung susubukan ng Soltsepyok Multiple Launch Rocket System na barilin ang mga drone ng Ukraine? Halos imposibleng makakuha ito ng direktang tama. Kahit magawa pa. Ayaw ng Russia na mangyari ito kapag may malapit na tropang Ruso. Bakit kaya? Nasabi na namin, ang Solntsepyok Multiple Launch Rocket System ay nagpapalipad ng thermobaric rockets. Kaya, tinatawag itong mabigat na flamethrower dahil sa pag-andar ng thermobaric na sandata. Ang kakayahan ng sistemang ito na magpaputok ng ganitong rocket ang dahilan kung bakit mahalagang nawasak ng Ukraine ang dalawang Soltsepyok Multiple Launch Rocket System. Ipinaliwanag ng The Guardian at British Broadcasting Corporation ang panganib ng thermobaric na sandata noong 2022. Mula simula ng pananakop, gumamit na ang Russia ng vacuum bomb na nagdulot ng matinding protesta dahil sa kalupitang ginawa sa Ukraine. Ipinapakita ng alternatibong pangalan ang nangyayari sa pagsabog ng thermobaric na sandata. Ayon sa British Broadcasting Corporation, ang thermobaric na sandata ay may lalagyan ng gasolina at dalawang pampasabog. Kapag tumama ang sandata, ang unang pampasabog ay pinapasabog ang gasolina at ikinakalat ito bilang ulap. Pagkatapos ay mangyayari ang pangalawang pagsabog. Ang pangalawang pagsabog na iyon ay nagpapasabog sa buong ulap na kayang pumasok sa mga gusali at depensa na hindi ganap na selyado. Isang napakalaking bola ng apoy ang sumabog. Sinusunog ang kahit anong malas na mahuli sa loob. Parang hindi pa sapat yon. Sinisipsip ng napakalaking bolang apoy na ito ang lahat ng oxygen sa paligid.
na lumilikha ng vacuum na siyang dahilan kung bakit nakuha ng sandata ang palayaw nito. Kung di ka tamaan ng bola ng apoy, kakulangan ng oxygen ang papatay sa'yo. Kontrobersyal ang thermobaric na sandata dahil mas malaki ang pinsala nila sa istruktura at buhay ng tao kaysa sa karaniwang pampasabog. At gustong-gusto itong gamitin ng Rusya. Sa panayam ng The Guardian noong Marso 2022, sinabi ni Dr. Marcus Helia mula sa Australian Strategic Policy Institute, alam natin na handang sirain ng Rusya ang lahat. Aniya, malinaw na nagkukubli ang mga Ukrainiano sa ilang lungsod. Habang nagpapatuloy ito, lalo pang gagamitin ng mga Ruso ang anumang sandata, kabilang ang thermobaric, sa mataong lugar sa lungsod. Ang Kharkiv ay isa sa mga lungsod na pinagtataguan ng mga sundalong Ukrainiano at sibilyan mula simula ng digmaan. Marahil hindi aksidente na may dalawang Soltsepyok Multiple Launch Rocket System sa rehiyon ng Kharkiv. Wala nang makakapagpalipad ng thermobaric rocket na ginamit ng Russia sa Kharkiv, kaya nabawasan ang presyon sa Ukraine. Pagkatapos ng lahat, target pa rin ng Russia ang Kharkiv. Maaaring sinabi ni Putin na hindi ito totoo. Noong Mayo 2024, nagsinungaling ang leader ng Russia nang sabihing di siya interesado sakupin ang Kharkiv. Sa isang pahayag na inilathala ng politiko noong panahong iyon, sinisi pa ni Putin ang Ukraine sa patuloy na pag-atake ng Russia sa Kharkiv. Tungkol sa mga nangyayari sa paligid ng Kharkiv, kasalanan din nila yan. Ayon kay Putin, sila ang nagpapaputok at patuloy na tinatarget ang mga tirahan malapit sa hangganan, kasama ang Belgorod. Sinabi ko rin sa publiko na kung magpatuloy ito, mapipilitan kaming lumikha ng ligtas na zona. Iyan ang ginagawa namin. Ayon kay Putin, hindi pagsakop sa Kharkiv ang layunin, kundi pagprotekta sa mga hangganan ng Russia. Mahina iyong dahilan para sa ginagawa ng Russia sa Kharkiv. Ngayon na nasa 2,025 na tayo, hindi pa rin tumitigil ang mga pag-atake ng Russia. Ipinapakita ng dalawang Soltsepyok Multiple Launch Rocket System sa rehiyon ang totoong plano ng Russia kung hindi napigil ng first-person view drone ng Ukraine ang mga rocket system na iyon. Madalas ring binobomba ng Russia ang Kharkiv. Noong Hunyo, isang pag-atake gamit ang drone, guided bomb, at missile ang pumatay ng apat sa lungsod. Gustong makuha ng Russia ang Kharkiv, pero dahil sa drone attack ng Ukraine, mas nahirapan silang gawin ito. Bukod pa sa pagkawala ng mahalagang air defense system sa Crimea, masama ang naging mga araw ng Russia. Humina ang kontrol ni Putin sa Crimea at ang kakayahan niyang atakihin ang Kharkiv. Sa Ukraine, tatlong makapangyarihang sandata ang napatumba ng kanilang mga drone ilang araw bago ang dalawang pag-atake. Nagawa ng Ukraine ang tila imposibleng bagay mula sa pagpapatumba ng hindi mapipigilan. Gamit ang sandatang nagkakahalaga ng dolyar 500 napabagsak nito ang isang Russian gunship na nagkakahalaga ng 10 milyon. Panoorin ang aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa balita sa drone attacks ng Ukraine laban sa militar ng Russia. Salamat sa panonood.